Hi guys! Kami ay naabutan ng ulan dito sa Puregold. Bale, bumili kami ng bigas, um, sabon, lotion, at saka, ano pa yung binili natin? Yun lang yan, ayun lang. Bumili kami ng bigas. Yung, yung bigas na nabili namin ay fifty-nine ng isang kilo. Napakamahal as in. Ang mahal talaga ng bigas ngayon. Bale, hindi kami makauwi kasi nga dito kami nabutan ng ulan. Ayun yung mag-ama, oh. Papatila muna kami ng ulan dito sa gilid ng Puregold.
Pumangit ako sa amin eh.
Ayan.
Eh, dami.
Wala. Tapos siya guys ay nanga, na, na, ano siya, na, na, nangu, nangangalkal ng mga coins. Ayan oh. Ayan oh.
Wala. Dami oh. Wala na.
Meron po siya nakitang mga coins dito na naka, ano sa may lupa. Anong coins yan? Mga twenty-five?
Kung alam eh. Dami oh.
Mga hindi nila pinapansin kasi ang benching ko dito eh. Mga coins po. Tangin nga, pakit, patingin na napikuha mo. Ang dami oh. Ezekiel. Ito po yung aming nabili. Ayan. Ayan, oh, umuulan po. Masama po ang panahon ngayon, oh. Hindi po kami maka, ano kasi mababasa itong karton. Baka po mabutas eh. May bigas pa naman to. Papatila muna kami konti. Dito muna kami sa may parang parking area. Ayan po yung mag-ama. Mag-amang makulit. Ayan, oh. Nangangalkal ng mga coins. Ano yan?
Kala mo walang pera. Parang ito mga pera. Ito kasi ang dahilan oh. Kuha ko sa bato ng ganito.
Ayun, nakuha.
Ano to?
Ano ba yan? Ano bang coins yan? Benching ko naman si siguro.
Singapore.
Singapore? Dollar? Pera ng ibang bansa?
Oh, tingnan mo. Singapore.
Di ba kita? Ayan, ayan siya, oh, nakukuha niya. Oh.
Ito sa atin kaya ito na sampo.
Parang, oo.
Tingnan mo guys, nagtambay lang kami pero nakakuha na siya ng mga coins.
Ito sa ano, pan.
Mga coins, ang dami niya nakuha mga coins.
Ang dami. Hindi ko ito, ito.
Diyan niya po nakuha sa may banda dyan, no?
Ito lang, oh.
Ay, ang mga
Yan.
malakas pa ang ulan. Sana tumigil na. Dumi na tuloy ng kamay nyo.
Wala na, tara na.
Ayan, no? four thirty na ng hapon.
Tara na, girl. Tara na.
Okay, tara na. Punta na tayo.
Oo. Tapos yung mga kalkal.
Kasi baka mabasa yung karton na dala natin.
Yun na yan, tara na.
Tara, uwi na po kami.
Ay, ang ano, bugas!
Ayan. Ito po yung aming binigas. Ay, binigas.
Hello.
Binili. Ayan o. five kilos to <laughs> two hundred ninety-five agad. Ayan o. Evident.
Budget for hanggang
Lolo
Budget for fifteen days
katapusan.
Lolo
until pagsahod ulit.
Lolo oh.
Kasi ang hirap eh.
Ayan si Bibi. Ayan o. Ayan. five kilos yun na. Tapos, meron pang isa.
Ay.
Matibay ang plastic na yan. Huwag mo itapon.
Hala, hala, nakakuha oh.
Huwag mo sayangin. Ayan o. Kita mo. Ayan o. two ninety-five, fifty-nine pesos ang isang kilo. Ayan ay five kilograms.
Sabi,
Alis, alis, kamay. Buti, oh, ano na yung ulan kanina. Um, medyo humina na siya. Tapos buti na lang may dala kaming payong. Kaya yan, nakauwi kami agad.
hala, hala, hala yun.
Maganda rin naman pala eh. Ayan, yan ang aming bigas for fifteen days.
Hala.
Pag bumili kasi kami ng bigas guys, budget talaga hanggang fifteen days yun.
Ito, ba, ba, ni, ni, po, ni, po.
Kasi di ba dito sa Manila, hindi naman uso ang hiraman ng bigas.
Tapos, pangmalakasan.
Tapos yan pa yung aming binilang, biniling mga
Oh, yay! Hello!
Hey!
Wow!
Hi, Belo!
Wow!
Wow, wow, wow!
Wow! Dami!
May imamay din na naman na ketch.
Wow!
Tapos ito, pang, pang ano, ligo.
Dami na. Dami. Oh, ang dami.
Wow!
Tapos, ayan lang.
Dami!
Dami.
Yan lang ang aming sila dyan. Nabasa pa kami ng ulan.
Dami.
Ah, ah.
Ano lang to pa?
Ang dami ito. Ito, ito, ang dami.
Yan lang ang aming sadya. Tapos nabil, nabasa pa kami ng ulan.
Oh, ang dami ito.
Ayan, may karton.
Meron.
<laughs> Ang dilim! Ang dilim!
Ah, Ezekiel.
Bibila na ako.
Ay, babagsak. Sabi natin tong karton, oh. Ay, ano, plastic.
Itabi na ito. Ano ba yun?
Ayan. Ito lang. Try ko to, oh. Kung maganda tong ano na to, lotion.
O, tabi ka. Dito ka. Dito ka.
Belo. Sabi kasi nila, eh, maganda raw to eh.
Dito ka, dito. Dito. Dito ka. Tuloy na.
Belo. Buy one, take one siya. two hundred seventy-four.
seventy-four, saan ba yung ano?
Grabe.
Cebu. Saan man Cebu?
Napakamahal. Pero ito naman kasi halos kalahating taon ko nang gagamit.
Wala, wala akong Cebu sa akin. Sa'yo ba?
Ano na ito sa bag?
Ay, bilangin ko nga ito.
Ayan.
Lo, buy two, twenty by fifteen.
Tapos yung coffee mate na binili din namin.
twenty-four pala to.
twenty-four?
O yan. Buy twenty, get four free ko.
Ah.
Ito.
twenty-four pieces, ay di forty-eight piraso lahat pala ya kasi dalawa eh.
Kaya bilangin natin. May ano baka nagsinungaling lang. two, four, six, eight, ten. two, four, six, eight, ten. twenty-four nga talaga.
twenty-four.
Diba?
Yan.
Dami ko milk. Mas maganda ito, nakakatipid na.
Mm-mm.
Kasi isang piraso, kumbaga, isang timplahan. Minsan, pag nasipag si Raquel, hindi na lawa.